Ayoko na po sumagot ng hindi ko po alam.
Butas-butas po yung birth certificate nyo.
Napasukan tayo ng mga sindikato at nakapasok hanggang sa mga lokal na pamahalaan.
Uh, Mayor Alice, so nakikita po na ito nga yung problema eh, no? Di maipagkakaila na butas-butas po yung birth certificate nyo. Akala ko ba nawala yung nanay ninyo? Eh parang matagal naman yung relasyon nila uh, nung tatay nyo. Tatlo ang anak. At by the way, iba po yun sa kwento nyo sa interview, no? Uh, na napanood namin lahat. And here's another issue, Mayor, sa birth certificate na nagko-contradict sa kwento ninyo. Your parents are listed nga as married. Meron pang date of marriage, no? Yung October fourteen, ito, nineteen eighty-two. Oh, date of marriage. Paano mangyayaring kasal sila kung sabi mo, ang birth mother mo ay yung kasambahay sa bahay ng tatay at nanay mo?
Your Honor, as much as possible, ayoko na po sumagot ng hindi ko po alam. Pero hindi ko po talaga alam at hindi po ako yung nag-prepare po ng birth certificate ko po.
Kung peke ang birth certificate nga. At kung napepeke ang birth certificate, ano pa ang mga I D emanating from that? O di pwede na sila mag-S S S, G S I S, Pag-ibig, may-ari ang lupa, et cetera. So napakaseryosong bagay ito. Napasukan tayo ng mga sindikato, ah, ng malaking bansang yan at nakapasok hanggang sa mga lokal na pamahalaan.
The first fraud that is uh, proliferating po, um, uh, honorable senators, ay ito po yung ano, ito po yung pagtamper doon sa ano doon sa ini-issue natin na document sa ating mga P S A outlets. So ito po yung pinaka-frequent na ano na fraud. The other kind of fraud is um, uh, fraud at the source. The fraud at the source is uh, happening at the local civil registry offices. Ito po yung ano, ito po yung um, pinag-uusapan po natin ngayon at ito po yung ano yung yung I think pinupunto po nung um, ng mga tanong ni ano ni Senator Gatchalian na ito po yung pagbibigay ng mga maling impormasyon sa local civil registry offices po natin. So, so that's the second type of fraud. And the other um, uh, type of fraud is the identity theft. Um, uh, meron po dun sa mga dun sa investigasyon po natin nung nakaraan, nung um, makalipas na taon, nung budget hearing, meron po kaming na-determine na ano na um, yung third kind of fraud po na um, uh, kumuha po siya ng identity ng isang patay na na ano na tao. So ito po yung mga ano ito po yung mga uh, mga fraud na ano na na-determine natin during that investigation. And as to the ano as to the um, investigation on the personnel, opo, um, uh, tinitingnan po natin ang ating mga uh, kawani sa ating ano sa ating ahensya kung meron po talaga po tayo na um, po pwede na ano po pwede nakasuhan na uh, na mga kawani na, na lumabag po sa kanilang mga tungkulin at sa kanilang mga sunod po ang mga uh, responsibilidad sa ating ahensya.